Hello, magandang uh, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. At uh, saan man sulok ng mundo ating mga kalingap, mga kalingap. Ayan, so tayo ay napadpad dito sa lugar na to. Yun, wala pa naman sana tayong balak pumunta dito mga kalingap, pero ay hindi natin nakalain na ay napunta tayo talaga dito, no. Yan, so nakita niyo yung lugar mga kalingap, no. So dati po dito po tayo tumira. Dito po tayo tumira. So malaki ng pagbabago, ang dami ng mga bahay at ang mga bahay ngayon ay mga medyo sementado na sila. Uh, dati dito ay mga kahoy lang. So ang pang ang hanap buhay ng mga tao dito mga kalingap ay yun ang niyog, pangingisda, at mga medyo may mga tanim-tanim din sila dito maiha-harvest at maibibinta. So dito mga kalingap, dito tayo. <coughs> Excuse me. Itong bahay na po ay dito po tayo nakatira dati. Nung ano tayo, noong ayun, yung dati tayong nag uh, may kinakasama. So ngayon ito na yung itsura ng kanilang uh, pamumuhay dito. Medyo maluma na yung bahay. Dati hindi yan ganyan. So ayan, hindi yan ganyan yung bahay nila dati. Marami, medyo madami-dami na rin bahay dito na naitayo. Kasi hindi naman to ganito itsura. Tapos doon sa unahan guys, no? Diyan sa unahan. Nakita ninyo yung mga bato-bato. Diyan kami madalas dumadaan pag nagpunta kami sa ano, sa bayan. So dito, napakatahimik pang lugar nito mga kalingap. Dalawa pa lang ang bahay meron dito. Ito saka diyan, yung bahay diyan. Ngayon, iba na ang bahay nila ngayon diyan. Yung iba naman ay ano lang yan. So ayan. So yan nga mga kalingap, no. Dagdagan yung bahay at saka dito tayo guys, no, dati. Tapos pag minsan guys, uh, may mga hipon dito ba? Sadsad dito sa gilid. Uh, grabe huli namin dito dati mga kalingap. So ayan, oh. Dito po tayo tumiran mga ilang mga ilang buwan. So tapos dito kami, dito ako tumitira dito, tapos pupunta ako doon sa unahan, doon sa may mga may bahay-bahay doon. Diyan ako gumagala-gala. Diyan ako gumagala. Maliit pa lang yung anak ko. Yung anak ko dati nasa mga ano pa lang, uh, mga ilang buwan pa lang siya. Tapos mga seven months siya ay umuwi kami sa Zamboanga del Sur, Pagadian. So ito na nga yung itsura nila mga kalingap. Dito na itsura yung pamumuhay nila ito. Matagal na po hindi tayo nakabalik dito mga kalingap. Mga ilang taon din. So ngayon nandito tayo sa Davao. Kaya nakamas, nakapasyal nga din. Pero wala pa akong balak pumunta dito. Doon pa lang sana. Kaso lang may nakakita sa atin. Kaya ayun, pinunta, pumunta na lang tayo dito.
Tsaka ayun, uh, wala mag ano yung mga tao, ay, nag, nagbago na nga siya mga kalingap dahil uh, yung mga tao na dati kong mga nakakasalamuha dito ay wala na sa talaga sila dito. Siyempre, tahimik ang mga paligid ngayon. Wala, iwan ko sa mga tao ngayon. So ayan, so ako na lang may ay mag-ikot-ikot at nagmamasid-masid, no, nagtatanong-tanong kung baka mayroon silang mga nakilala dito, mga nangailangan din ng tulong. Maybe okay naman ata ang buhay nila dito mga kalingap. So yan, so maganda naman, okay naman, masaya naman ang pamumuhay nila dito. So wala tayong makukuha dito. Wala tayong makukuha. Dito, ganito yung buhay nila dito mga kalingap. Masaya na sila dito kasi madami na silang, marami ng tao dito. Pero sa ngayon wala, wala na nagpunta ata sa bayan. Wala yung ibang tao dito. Yan, pasyal-pasyal lang tayo. Tsaka ikot-ikutin natin tong uh, Santa Maria lugar, no, kung saan tayo mapadpad. Sana makakuha tayo ng magagandang uh, mai-vlog natin, nakaka-enjoy na vlogging, ano, para hindi kayo mabuboring. So ayan mga kalingap, no, dito talaga tayo. Dati, hindi to ganyan na itsura dati mga kalingap. Mas ma, ano to. Eh, luma-luma na yung bahay ay. Saka yun sila mga kapatid, ito sila dito. Halira magka ano yan, magkamag-anak. Doon, uh, ano na to doon, mga halo-halo yung iba doon sa unahan. Ayan. Ayan na nga guys, no. So, ayan, makabalik na rin tayo dito. Wala namang magano tayo nakukuha dito guys. Wala. So, nagtanong-tanong din tayo sa mga tao dito kung may mga nakilala sila. May nakakilala silang mga tao na ano na nangailangan ng tulong. Parang wala man ata. So hindi pa rin tayo susuko, no? O hahanap pa rin tayo kung saan tayo makahagilap ng mga taong nangailangan ng tulong. So ayan mga kalingap, thank you so much. Yan oh, malawak masyado yung ano. Yan, dito po tayo dati, matagal po tayo nakatira dito, mga isang taon na tayo nakatira dito. Thank you so much mga kalingap. Hanggang dito na lang yung aking vlog. Bye bye.